Jimmel, pumapag-ibig na nga ba at bagay nga ba talaga sila ni Queen upang mag-love team? Yan ang ating pag-usapan for today's video at syempre bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral at trending video. So alam niyo ba guys na marami pong kinilig at marami po talagang natawa kay Queen and Jimmel na kung saan itong si Kalingap Jackie ay talaga naman pong nang aasar pa talaga sa dalawang kabataan na ito. At tila nga daw kilig na kilig itong si Jimmel sa kanya, itong si Queen. Sino ba naman kasing hindi itong si Queen, eh napakagandang dilag. Kita nyo naman talaga pang Miss Universe, pang artista ang kanyang aura at dating, at napakagaling din niyang kumilos at napakagaling din niyang uh, manamit, and then nagsasalita din siya ng English spokeners, diba? So nakakatuwa lang yung mga bagay-bagay na natutulungan ngayon ng Team Kalingap, no? Kasi napaka high class yung mga kababaihan na ito. At syempre balik tayo sa ating usapan na may chance nga ba na magkaroon ng love team itong si Jimmel dahil nasa tamang edad na rin siya. Ay nako mga mima, syempre mas gusto ko pa rin, mas gusto pa rin po ang mga netizens na mag-aral itong si Jimmel at itong si Queen, ano, at dahil mga bata pa. Pero syempre, dahil may mga kinikilig ay talagang parang papunta na naman doon. Alam naman natin ang mga manunood po ng Team Kalingap ay walang pinipili yan. Basta kiligin sila, ay talagang ipupush nila ang Team Kalingap, diba? So ikaw, ano sa palagay ninyo? I-comment down, pa-like po ang ating video. Thank you and God bless all guys.